Guys, after church, try namin makapasok dito sa Louis Vuitton kasi parang meron siyang gallery or something. Ayan, nakikita mga pretty girl dito sa Thailand. Ayan. So, try namin makapasok. Grabe, mga nakaporma sila. Ayan. So, see you guys later. So guys, nandito kami sa Louis Vuitton Visionary Journey. I don't know kung may ticket. Ita-try namin makapasok para makapag-picture kami kasi we already see that one in online. So, ita-try namin siya. Guys, waiting lang kami ng registration para makapasok kami dito sa event ng Louis Vuitton na to. Ayan. So, see you guys later!
When you go inside the
Guys, welcome back to our vlog. Andito tayo sa Louis Vuitton Version Journey. Ayan. Tayo po ay dito sa isang special event na extra namin ngayong bakasyon dito sa Bangkok, Thailand. I'm so happy. Thank you to my cousin Mika to search this one at makapaglakad tayo sa napakagandang journey po ng Louis Vuitton. So sa lahat ng mga nakakalike ng Louis Vuitton, catch na kayo. Okay, let's go!
Guys, good afternoon and welcome back to our vlog. This is another vlog na gusto kong i-separate kasi this is my first time din na kahit papano ay naka-attend tayo ng isang magandang event dito sa Bangkok, Thailand. Actually, ito ang Louis Vuitton Vision Journey. Pwede kayong pumasok dito, basta mag-register lang kayo. You take a pictures, uuli tayo sa loob. Napakaganda, napakabango. Ay, nako, ayan. Dahil hindi naman ako mahilig umattend ng mga ganito at mag-take ng pictures, pero gusto kong ibahagi sa inyo is the best na naging event ko dito sa bakasyon ko dito sa Bangkok, Thailand ngayong 2024. So guys, samahan niyo ako dahil kasama ko pa rin ang aking pinsan at ang aking anak. They taking a pictures. Iuuli ko kayo kung anong meron dito kasi pwede nyo tong isingit sa inyong bakasyon dito sa Bangkok, Thailand. So guys, mag-start na tayo. Ang ganda niya, oh. Look. Pack na pack siya. So guys, maliit lang ito, but I think mag-i-enjoy kayo. Dagdag list nyo sa bakasyon nyo dito sa Bangkok, Thailand. So guys, let's go. They have introductions here. Ang ganda! Diba? Mga bags from Louis Vuitton. Ayan. So let's go guys! Umpisahan na natin. Sa isang simpleng museum na itong LV collections dito sa Bangkok. I think this is the first collections ng Louis Vuitton. Talagang naka-preserve. And otherwise, dito pa ang gaganda niya. Actually, yung isang bag na gusto ko talaga sa Louis Vuitton, but syempre, hindi pa natin priority. Andito siya. Ang ganda-ganda din. So, nandito lahat yung mga history ng mga Louis Vuitton. Ayan, may mga paskil siya dyan, may mga posters. Pwede nyo itong idagdag sa inyong bakasyon dito sa Bangkok. So, sa mga mahilig sa mga branded and Louis Vuitton, I think mai-enjoy nyo to lalo na kung mahilig talaga kayo mag-collect. So, nandito siya lahat. Ayan. So, pwede kayo mag-register para makapasok dito. Pasok pa tayo sa loob, pwede dito mag-pictures, mag-video, but you have to be careful kasi very strict din sila. So, sumunod lang tayo sa policy para continue pa rin yung pamamasyal natin dito sa loob ng Louis Vuitton. So, let's go guys! Guys, look! Diba? Ang ganda niya! Oh!
Wait lang, wait lang.
Ganda ng bag. Oh. I'm so sorry, hindi ako masyadong familiar with Louis Vuitton sa mga pangalan, but nakakapasyal naman tayo, nakakatingin tayo, but hindi pa nga natin priority bumili, but it's good na makapamasyal kayo dito para mas updated kayo kung ano ba talaga si Louis Vuitton, di ba?
Hindi, yung bag nila rin yung ganyan.
Ayan. Ganda. Let's go. Let's go. Ito na. Collaborations pala to.
Dami ako si Prince, ano.
Ay, ang ganda.
Nahihilo ako.
Oh my God.
Picturean mo ako, Ray.
Dali ito.
Picturean mo ako, Ray.
Oh my God.
Parang ano siya, hologram.
Ala, ang ganda ng Louis Vuitton. Na ba?
Tingin mo box
Kaya nga. Guys, ano next step na tayo? Napakaganda. Cute ng bag ng Louis Vuitton. Look, naiiba yung kanyang kulay. Very nice. Look. Ayan. Ganda dito sa Louis Vuitton na to. Ayan. Huwag lang kayo mahilo kasi nag-iiba talaga siya ng kulay. But all the bag is there. It's so beautiful. Look, nice.
Oh, ano ate?
Oh God, it's so beautiful. It's another one. Andito yung mga names ng mga bags na pwede niyong tingnan. May mga post siya upstairs. So, uliin pa rin natin and enjoy pa rin natin yung loob ng museum ng Louis Vuitton. So, let's go, guys.
Oo, hindi mo na alam kung bakit ka sa Pasko. I-find mo na lang. Hindi dala ka na.
Ah, okay. Only one?
One by one.
Ah, one by one. <laughs> Oh, you can use that one.
Go, go. Go.
You have to wait. Okay. Just put it. Wow, get it.
<laughs>
Okay. Yeah.
Thank you! So, ito na naman tayo. Guys, natapos na tayo dun sa loob ng museum and we have souvenirs na binigay ng Louis Vuitton. It's nice event, nice experience dito sa Bangkok. Hindi ko na-expect but so happy. Join kayo dito, mag-online kayo para maka-join kayo at makapamasyal kayo dito sa loob ng Louis Vuitton. So I think nandito kami sa bar, sa restaurant, or sa shop nila. Uli lang tayo ng konti para magkaroon kayo ng idea kung ano ba yung mga Louis Vuitton dito sa Bangkok, Thailand. But for sure, alam ko na nakaka-update na kayo niyan. So guys, napakaganda. Thank you so much. Uli muna tayo before my ending my vlog. So let's go guys. Come on here.
Oh, damn.
Hat pala to. Ay, ang gaganda nito. I think this is the new collections for Louis Vuitton. Okay, thank you.
Mamaya na yung pagbalik.
Hey guys, tapos na kami sa loob ng event ng Louis Vuitton. Napakagandang experience. Online lang kayo and then you can share na makapunta dito. It's very nice. Malalaman din natin yung mga history, kung ano ba talaga si Louis Vuitton. <laughs> Ayan. And thank you so much din sa pag-giveaway nila. So, napakagandang experience and online. Online lang ba talaga yung gagawin? Online lang, diba?
Oo.
Online lang. And then may through emails kayo doon para makapasok kayo sa loob at magkaroon kayo ng experience.
Mabilis.
I'm so happy naka-attend kami ng ganitong event dito sa Bangkok. Itong Louis Vuitton. Online lang kayo, maaga kayo makapasok. It's free to attend dun sa loob ng museum ng LV. Marami kayong makikita doon ng mga old bags collections at history talaga ng LV. So guys, thank you for watching my vlog. Sana natuwa kayo sa pasilip ko sa inyo sa konting event na pinuntahan ko dito sa LV. Don't forget to like, to share, to comment, and subscribe my channel. And more travel vlog pa rin dito po sa Bangkok, Thailand. So see you guys later!